Ngayong araw na ito ng Lunes, linggo naman sa bansang Israel, nakatakdang magtapos ang apat na araw na tigil putukan sa pagitan ng Israeli Defense Forces at Palestinian Hamas militant. Kung maalala, sa tulong ng bansang Qatar na nagsilbing mediator sa pagitan ng Israel at Hamas, Martes, November twenty-one, ay napagsang-ayunan ng dalawang panig na magkaroon ng apat na araw na tigil putukan. Nobyembre twenty-four, Biyernes ay ang unang araw ng apat na araw na truce sa pagitan ng Israel at Hamas. Sa araw na iyon ay pinakawalan ng nasa dalawampu't apat na bihag, kabilang narito ang sampung mga Thai national, labing tatlong Israeli at isang Pilipino. Kapalit ito ay ang pagpapalaya rin ng dalawampu't apat na babaeng Palestinian. Sabado naman ang pinalaya ng Hamas ang labing pito pang bihag, kabilang na ang labing tatlong Israeli at apat na Thai national. Inaasahang sa pagtatapos ng napagkasunduang tigil putukan ay makukumpleto rin ang napag-usapang pagpapalaya sa limampung bihag ng Hamas kapalit ng isang daan at limampung Palestinian na nasa kustodiya ng Israel. Sa kasalukuyan ay tinatayang nasa isang daan at siyamnapu't siyam pa ang hawak ng mga militanteng grupo na Hamas. Matapos nga ang mahigit isang buwan na gera sa pagitan ng Israeli Defense Forces at Palestinian Hamas militant, sa unang pagkakataon nagkaroon ng pansamantalang katahimikan sa Gaza Strip at walang palitan ng putukan sa magkabilang panig. Sa panayam naman ng Bombo Radyo kay Mark Pleños, Bombo International Correspondent at Filipino Community Leader sa bansang Israel, umaasa ito na magtutuloy-tuloy na ang usapang pangkapayapaan sa pagitan ng dalawang grupo.
Sana maging tuloy-tuloy na yan kasi gano'n naman sa umpisa, kapag na, naumpisa ng ganyan, tuloy-tuloy na na maging may ceasefire na talaga sanang tuloy-tuloy kasi eh, para sa obserbasyon ko, mahirap, mahirap mapigilan yung kaguluhan diyan dahil uh, wala kasing gobyerno yung Gaza. Kaya mahirap mahirap ma sila ma, ano, mapigilan.
Pinasalamatan naman ni U S President Joe Biden ang mga pinuno mula sa Qatar, Egypt at Israel sa pakikilahok at pakikiisa upang mabuo ang kasalukuyang tigil putukan. Aniya, ito ay patunay na buhay na buhay pa ang diplomasya at tanda ng determinasyon upang magkaroon ng pagkakasundo.
All of these hostages have been through a terrible ordeal, and this is the beginning of a long journey of healing for them. The teddy bears waiting to greet those children at the hospital are a stark reminder of the trauma these children have been through, and at such a very young age.
Sa kabilang dako ay kinumpirma naman ng Embahada ng Israel sa Pilipinas na ang nag-iisang Pilipinong bihag na kasamang napalaya mula sa kampo ng mga Hamas noong Biyernes ay ang trenta y tres anyos na si Gilionor Jimmy Pacheco, isang caregiver na tubong Ilocos Norte at nagtrabaho sa Israel sa loob ng limang taon. Siniguro naman ni Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Cacdac na makatatanggap si Jimmy at ang kanyang pamilya ng mga tulong pinansyal at pangkabuhayan mula sa pamahalaan sa oras na makauwi na ito sa Pilipinas.
Patay rin sa direktiba ng ating mahal na Pangulo, uh, bigyan ng kalinga yung kanyang pamilya habang nasa Gaza si Jimmy ay ang O W A at the D M W sa Admin Arnel ay nagbigay din naman ng gabay at kalinga uh, sa ginabayan ng kanyang esposa na si Clarice.
Paliwanag naman ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega na hindi na kinakailangan pa ng misis ni Pacheco ang visa dahil gobyerno na mismo ang gagastos para sa compassionate visit. Tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na patuloy silang makikipag-ugnayan sa bansang Israel para matukoy ang kinaroroonan ng isang Pinay overseas Filipino workers na higit isang buwan nang nawawala. Pinasalamatan naman ng punong ehekutibo ang Philippine Foreign Services at ang Qatar dahil sa kanilang tulong upang maging matagumpay ang pagpapalaya kay Pacheco. Samantala, bagamat mapanganib ang pagkalap ng impormasyon sa pagitan ng nag-uumpugang kampo, patuloy pa rin ang paghahatid ng mga kawani ng media ng mga mahalagang kaganapan sa Israel at Palestine. Batay sa kasalukuyang datos, sa abot na sa pitumpu't tatlong kawani ng media ang namatay, animnapu't anim rito ay mga Palestinian, apat ay Israeli at tatlong Lebanese. Ayon pa sa Committee to Protect Journalists, may labing isang journalist ang sugatan, tatlo ang nawawala at nasa labing siyam ang naaresto.
We've never seen anything like this. It's unprecedented. And for journalists in Gaza specifically, the exponential risk is probably the most dangerous we have seen. Journalists were killed in the very early stages at the two entry and exit points from Gaza. In the south, the Rafah crossing; in the north, the Erez crossing. And since then, they were killed everywhere in between.
Dahil sa kaguluhan sa pagitan ng dalawang kampo, naitala na sa fourteen thousand one hundred twenty-eight ang mga Palestinian na namatay, samantalang nasa one hundred fifty-six thousand two hundred twenty-seven naman ang naitalang sugatan. Sa kabilang dako, nasa higit one thousand two hundred naman ang nasawi sa panig ng Israel at nasa six thousand three hundred thirty-eight naman ang naitalang sugatan.
Sa ngayon ay patuloy pa rin nagtutulungan ang mga bansa upang maresolba ang kaguluhan sa pagitan ng Israel at Palestine. Bilang mga ordinaryong mamamayan, nararapat tayong makialam sa pamamagitan ng pag-aalay ng panalangin sa mga taong nasalanta at mamahagi ng tulong sa paraan na alam natin. Hindi man tayo ang direktang nakararamdam ng tensyon, makiramdam tayo bilang mga mamamayan ng bansa na sinakop ng mga dayuhan sa loob ng daang-daang taon. Ating ipahayag ang ating pakikiisa na maayos sana ang alitan at makilahok sa mga kampanya upang wakasan ang kaguluhan at marating ng dalawang kampo ang pagkakaunawaan. Yan ang aking special report mula dito sa Bombo News Center para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!